Yes?
Nandito ako para isoli ang batang ito sa kanyang ama.
Wala akong alam sa sinasabi mo.
Huwag mo akong bastusin. Hindi ako nanggugulo at hindi ako namamalimos. May kasundo ang hindi tinupad ang asawa mo at ang ipinunta ko rito ay ang karapatan ng walang malay ng batang to.
Hindi ako makapapayag na isa man sa inyo'y tumungtong sa loob ng pamamahay ko.
Asawa mo si Rodel at kanya ang kalahati ng bahay na to. At kung wala akong karapatan, ang kanyang anak meron.
Desidido ka talaga manggulo, no?
Ang ipinunta ko rito ay para ilagay sa ayos ang nakaligtaan ni Rodel.
Sabi ni Rodel, bakit? Nakalimutan ba niya magpadala ng sustento? Magkano? Kaya kitang paliguan ng salapi ko.
Akala ko ang diferensya mo lamang ay bag ka. May kalawang din palang yung dila. Hindi nakakapagtakang natetano si Rodel.
At ikaw naman, ilang gabi kang...
Isang gabi lang. Malakas ang kanyang punlat, nangangailangan lang ng matabang lupa.
Okay. So you're fertile and I'm barren. Pero sa mga pangyayari, para kang karinderyang bukas sa lahat ng gustong kumain. Paano mo mapapatunayan ang asawa kong ama at wala siyang kasosyong iba?
Bakit hindi mo titigan ang mukha ng bata? Natatakot ka bang makita mo na parang pinagbiyak na bungang magama? Imposible mong mabigyan ng anak si Rodel. Kaya siya nagbayad ng...
Sinasampal mo ba sa akin na nabigo sa akin si Rodel?
May tatanggi ba yon? Ang pinakamalaking insulto sa pagkalalaki ng isang asawa ay ang masabing hindi siya makabuo. Bakit ba nag-aasawa ang lalaki? Para may nagagawa yun ng walang kasal. Ang gusto nilang patunayan ay yung kasali sila sa ikot ng mundo. May kontribusyon sa daloy ng buhay. Maswerte ka. Sa pananabik ng asawa mong maging ama, ang natagpuan niya ay isang katulad ko. Strictly a business deal. Eh kung ang natagpuan niya hindi pera ang hanap, kundi makakapisan. Kung sa bagay, hindi siguro ganun kadaling matanggap. Hindi mo dugo ang bata eh. Pero at least dugo ng asawa mo. Kesa naman basta lang kayo dadampot sa kung saan bahay ang punan.
Kung hindi ko iniwan ang asawa ko, baka hindi magkakaganon ang buhay nila. Buhay pa ang anak ko ngayon.
Pare, naiintindihan naman kita eh, pero...
Paano mo nalaman? Pare, nandun ka ba? Nandun ka ba nung iniwanan ko ang pamilya ko? Ha? Eh, muli. Alam mo, kaibigan.
Pare, ikaw lang ang kaibigan ko pero hindi mo ko pinapayuhan.
Pare, dyan naman yata ako hindi ko konforme sa'yo.
Masama na pala. Ang sama-sama ko na pala, ama. Ang sama-sama ko ng asawa. Pare, dapat nung mo ba ako minura? Nung mo ba ako minura, pare?
Ano ba?
Alam mo ba yung ginawa ko sa anak ko nung huli kami magkita?
Eh pare, ano ka ba naman? Lagi ka na lang ba maaawa sa sarili mo?
Pinahiya ko anak ko. Pinagalitan ko siya. Pinagalitan ko pa, pare. Na hindi ko alam na hindi na pala kami magkikita ulit ngayon. Pare, napakasama ko ka ba? Suntukin mo ako.
Tara pare, uwi na tayo.
Pare, suntukin mo ako, please. Suntukin mo ako. Napakasama akong ama, pare.
Kunin ko lang yung cheat.
Suntukin mo ako.
Ano ba?
Suntukin mo ako. Suntukin mo na ako. Suntukin mo ako, dali.
Pare, ano ka ba?
Suntukin mo ako.
Nakakahiya, ano ka ba?
Kaibigan mo ako. Suntukin mo ako. Suntukin mo ako. Pare naman. Suntukin mo ako.
Boss, ano nangyari? Wala. Wala lang problema, okay? Pakikuha mo yung cheat namin. Isama mo na rin ang mga nabasag. Okay? Oo, sir. Tara.
Okay.
Hello? Alex? Hello, Alex? Nandyan ka pa ba? Anyway, as I was saying,
Si Laura. Sabi mo matapobre siya. I don't agree.
Sandali, sandali. Ano bang sinasabi mo?
You and Laura have been best friends for such a long time, di ba?
ibang Laura ang nakita ko. Ibang-iba kesa sa dati.
Hi.
Oh.
Alex! Hello?
I hope you won't think I'm trespassing or anything. When she's not here, I fix her table,
No, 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 no. You don't have to explain. Akala ko lang kasi abutan ko pa asawa ko dito eh. Since she's not here, would you like to go out for coffee? Kung hindi ako makaabala sa ginagawa mo.
Sige.
Hello?
Hello, Alex! Yan talagang si Laura, mata pobre yan.
Anong Alex? Si Hedy ito.
Hedy! Anyway, yun yung sinabi ko kanina, yan talagang si Laura, mata pobre yan. Kanina ko lang nalaman yung tunay niyang ugali. Hi!
Hi.
Ganon? Wala si Papang.
Mm-hmm.
Ronnie, easy ka lang. Kaibigan din naman natin si Laura, di ba? Yun nga palang pinatahi mo, hindi pa tapos.
Alam ko. Yayayain sana kitang lumabas. Kung gusto mo. Hmm?
Hedy! Nandyan ka pa ba? Hedy!
Uy, tira niyo ako ha, tira niyo ako.
Pengi naman.
Penge, penge, penge.
Ano bang nangyayari sa mga kaibigan ko? Bakit pinagwewelgahan nila akong lahat?
Hindi lahat. Sige.
Sige.
Nandito naman ako ah. Oh, contact prints yan ang huli nating trabaho.
Ang gaganda naman ito.
Pero, bago mo tignan yan, labas muna tayo. Akong taya.
Dodi, kasi...
Ate.
Sige na.
Sige na. Ako na lang bahala dito.
<laughs> Sige na nga.
Okay, great.